Bakit kasi hindi kayo lumapit sa akin? Nakita mo sana kung paano ko siya itinaboy. Sagot nito, naguguluhan akong napatitig sa kanya. Hmm, teka lang. Don't tell me na nagseselos ka sa kanya. Tanong nito na may halong panunudyo sa boses. Pakiramdam ko biglang nag-init ang aking muka. Nagkakaamuyan na din kami ng hininga dahil sa sobrang lapit ng mukha namin sa isa't isa. Lalo tuloy akong nakaramdam ng pagkailang. Bigla tuloy na blanko ang utak ko. Hindi ah, pagkakaila ko. Hindi? I think ibang sinasabi ng pamumula ng mukha mo ngayon, Sunshine. Sagot nito. Hindi ulit ako nakasagot. Ang ganda mo talaga. Hindi hindi ako magsasawa na titigan ang maganda mong mukha habang buhay. Muling wika nito at agad akong hinalikan sa noo. Napapikit naman ako dahil sa ginawa niyang yon. Agad na nakaramdam ng kakaibang ligaya ang puso ko. Pwede bang umalis ka na sa ibabaw ko? Ang bigat mo kasi. Kunwari ay reklamo ko sa kanya. Katunayan, hindi naman talaga siya mabigat. Kaya lang naiilang na talaga ako sa posisyon namin. Ayoko nga. Mas gusto kong ganitong posisyon, Sunshine. Gustong gusto kong maramdaman ang init ng katawan mo. Isa pa, nagka-hangover yata ako dahil sa dami ng nainom kong alak kagabi. Reklamo nito. Hindi ko naman maiwasan na mapangiwi. Sino ba kasing nagsabi sa'yo na uminom ka ng uminom? Hindi ko mapigilang sagot. Kung pinuntahan mo sana ako kagabi at pinigilan, hindi sana ako iinom. Of course, susundin ko lahat ng gusto mo. Malambing na sagot nito sa akin at isiniksik pa ang kanyang mukha sa leeg ko. Biglang gumapang ang kilabot sa buo kong pagkatao. Teka lang, Sir Ra... Hindi ko na naituloy pang sasabihin ko nang tumigil ito sa paghalik sa akin at nakakunot ang noo na tinitigan ako. Sige, isa pang sir, at lulumpuhin na talaga kita. Sagot nito na bakas ang hindi maipaliwanag na damdamin sa kanyang mga mata. Napalunok ako ng makailang ulit bago sumagot. Sorry naman, nasanay na akong tawagin ka ng ganun eh. Sagot ko. Pwes, sanayin mo ng sarili mo ngayon palang na tawagin ako sa pangalan ko. Kung hindi, malalagot ka sa akin. Wika nito at muling isinubsob ang mukha sa aking leeg. Teka lang po, gutom na ako eh. Pwede na ba tayong lumabas dito? Kunyari ay reklamo ko. Naiilang na talaga ako sa mga pinaggagawa niya sa akin. Isa pa, natatakot ako na baka saan pa mapunta ang lahat ng ginagawa niya. Hindi pa ako ready na isuko ang pinakaiingatan kong yaman.
Fine. If you're not stronger than me, I won't really let you out of this room.
Said Sir Rafael and immediately got up, quickly walked to the bathroom. I just followed it with a look. I was still surprised because it took a few minutes before coming out, and I noticed that his face was red and he was sweating profusely. Is it too hot inside the bathroom? And it just looks like that when you get out?
You brought clothes, didn't you? I'll take them to your suite. Do what you want to do in the bathroom.
He said and immediately left the room. I followed it again after shrugging my shoulders and entering the bathroom to do my morning routine. Also, I've been peeing for a while now, and I'm still wondering because I feel like my underwear is wet. Whether I admit it or not, my body is really reacting to what Sir Rafael is doing to me. I feel like something is building up in my heart because of what he's doing. The bathroom is fully equipped. I found towels and soaps and shampoos. I just decided to take a shower first. Totally unsure of what other activities can be done here on the yacht. I don't even know which part of the ocean we have reached. I was about to take a shower when I heard a soft knock on the bathroom door. Confused, I wrapped myself in a thick towel and quickly walked to the door and left it a little. I immediately saw Sir Rafael. It is now holding the bag I was carrying yesterday, containing my personal belongings. I immediately reached for it and quickly closed the bathroom door. I also forgot to say thank you. It's because his eyes are so different. Hi, I really don't know if I can endure his presence. As time goes on, the strange feelings I feel for him get worse. I quickly finished my interrupted shower and immediately dried my body and got dressed. Here too, inside the bathroom. I cleaned up after grabbing my bag and immediately went out after making sure that I looked good. I caught up with Sir Rafael who was busy on his cell phone. It looks like it just finished talking to someone, and when it noticed me coming out, it immediately stood up. He looked at me from head to toe before speaking.
Let's go. I know you're hungry.
He said and headed out. I immediately followed him. It's good and it also brought the fleas. We finally got out of the room, and I was surprised because it was so quiet around. I don't see anything anymore. Sporadic other guests. Maybe like Rafael, they all got drunk last night and fell asleep.
Wala namang ganyanan, Rafael. Imbes nag-iipon ako ng lakas ng loob, pinapababa mo naman ang self-esteem ko eh.
Reklamo ni Peanut. Agad naman itong pinanlakihan ng mata ni Rafael. Tatawa-tawa naman sina Arthur at Drake.
Ulol, sige ituloy mo lang kung di malalagot ka talaga. O baka ako pang unang bubugbog sa'yo. Ibaling mo sa iba yung kamanyakan mo. Huwag na wag sa pamangkin ko dahil ako mismong makakalaban mo.
May pagbabanta sa boses ni Rafael na wika nito. Tahimik lang naman akong nakikinig sa kanila.
Bakit ikaw? eighteen pa lang naman si Veronica pero matindi ang ginagawa mong pambabakod. Kahit kami mga kaibigan mo, pinagbabawalan mong makalapit sa kanya. Bro, nasaan ang hustisya? Tao lang din ako at may nararamdaman.
Muling sagot ni Peanut.
Peanut, ikaw ba yan? Kailan ka pa nagkaroon ng damdamin? Gago ka, tigil-tigilan mo yung kahibangan mo. At baka mahinto ang edad mo sa kalokohan mong yan.
Tatawa-tawang sagot ni Arthur. Napapailing naman si Rafael at seryosong tinitigan ng kaibigan.
Kailangan yatang dalhin na sa mental yung kaibigan natin, malakas na ang tama. Ay, buti pa talaga hindi na lang kami umattend sa party na to eh. Nangungunsumi lang ako.
Reklamo ni Rafael. Natigil ang diskusyon ng magkaibigan nang inihain ang pagkain na inorder ni Rafael para sa amin. Ilang saglit lang din ay dumating sina Charlotte at Gian. Good morning, everyone! Agad na bati ni Gian na may matamis na ngiti na nakaguhit sa labi. Kabaliktaran kay Charlotte na todo simangot at mukhang wala sa mood.
Good morning, beautiful ladies.
Agad na bati ni Arthur. Sabay tayo at pinaghila pa ng upuan ng dalawa. Well, mukhang tahimik na ngayon ah. Nakaalis na ang mga chika babes nyo? Diretsahang tanong ni Gian. Bigla namang napaubo si Drake. Mukhang nasamid ito.
Yup, kaninang madaling araw. Tayo-tayo na lang nandito ngayon sa yate. Ano nga palang itinerary natin, Peanut?
Sagot naman ni Arthur.
Tuloy ang plano. Dediretso tayo ng Boracay.
Agad na sagot ni Peanut. No, I disagree. Kailangan namin makauwi ngayon dahil may pasok kami sa school bukas. And besides, na-promise si Uncle kina Mama at Papa na uuwi din kami kaagad ngayon. Agad na sagot ni Charlotte.
Yeah, busy din ako in a whole week. Kabi-kabilang meeting ang pupuntahan namin ni Kuya Christian.
Sagot naman ni Rafael.
Eh paano yan? Malayo na tayo sa Kamaynilaan. Grabe naman, birthday na birthday ko tapos ganito ang mangyayari. Kahit isang araw lang tayo sa Boracay tapos babalik din kaagad tayo.
Reklamo ni Peanut. Correction, kahapon pa ang birthday mo, kaya wag ka ng mangatwiran pa. Kung gusto mo maglakwatsa, solohin mo, wag mo kaming idamay. Muling sagot ni Charlotte.
Pareho lang yun. Walang pinagkaibang kahapon at ngayon. Uso na yan ngayon.
Giit ni Peanut. Eh di dumiretso kayo ng Boracay. Magpapasundo na lang kami sa chopper. Problema ba yun? Muling sabat ni Charlotte. Napangiwi naman si Peanut. Na-realize marahil nito na hindi siya mananalo kay Charlotte.
Bro, sure ka ba ng fifteen years old lang tong pamangkin mo? Bakit ang bilis mangatwiran?
Pabulong na wika ni Peanut kay Rafael.
May pabulong-bulong pa eh. Hoy, nasa tapat lang ako oh. Dinig na dinig ko yung sinasabi mong manika. Asar na sabat ni Charlotte. Agad na nagkatawanan sila Drake at Arthur. Bigla namang namula si Peanut dahil sa pagkapahiya.
Wala kasi sa edad yan, bro. Kung tutuusin, mas mature pa mag-isip kesa sa'yo si Charlotte eh. Utusan mo na ang kapitan mo. Palikuin na kamo ang yate at balik na tayo sa Manila. Baka mamaya magkaroon pa ng riot dito sa yate mo eh.
Natatawang sagot naman ni Arthur.
Pwede naman natin ulitin ang bonding na to kapag may free time na ang lahat at hindi masyadong busy sa opisina. Alam nyo na nalalapit ang pagiging C E O ko at kailangan ko na magseryoso muna.
Masuyo pa ako nitong tinitigan, sabay matamis na nginitian.
May magagawa pa ba ako? Pinagtulungan nyo na ako eh.
Sumusukong wika ni Peanut sabay tayo. Diretso itong naglakad paalis. Naiwan naman kaming ipinagpatuloy ng pagkain. Katulad ng napagkasunduan, agad na kaming bumalik ng Manila. Habang nasa biyahe kami, hindi na umaalis sa tabi ko si Rafael. Lagi itong nakaalalay sa akin na siyang labis ko din na ipinagpapasalamat. Kanina pa kasi pasulyap-sulyap sa akin sila Charlotte at Gian at mukhang may gusto silang itanong sa akin. Siguro interesado talaga silang malaman kung anong nangyari sa pagitan naming dalawa ni Sir Rafael kagabi. Gabi na nang makauwi kami ng mansyon. Nakauwi ng mga magulang nila Gian at Charlotte. Kaya naman nagpasya silang sa mansyon na lang muna matulog dahil pagod na din. Ihahatid na lang sila ng driver kinabukasan. Mabilis na lumipas ang mga araw at buwan. Naging abala na si Sir Rafael sa opisina. Tuluyan nang ipinasa ni Sir Christian ang pagiging C E O ng Villarin Empire na siyang naging dahilan kung bakit bihira na lang din itong umuuwi ng mansyon. At kung umuwi man ay kitang-kita sa mukha nito ang pagod. Palagi na lang din itong nagkukulong ng kwarto na siyang labis kong ipinagtaka. Bihira na lang din namin itong nakasabay sa pagkain. Maaga na kasi itong umaalis at gabing-gabi na din kung umuwi. May mga travel abroad din ito, kaya naman umaabot minsan ng isang buwan na hindi namin ito nakikita. Aaminin kong namimiss ko na din siya. Aminado akong nalulungkot ako at palaging hinahanap ang kanyang presensya. Pero ganoon talaga ang buhay. Hindi naman pwedeng magreklamo ako dahil kung tutuusin, hindi din ako sigurado kung ano ba talaga ako sa buhay niya. Wala kaming label. At hindi ko alam kung gaano siya kaseryoso nang sabihin niya sa akin na girlfriend niya na daw ako. Itinuon ko na lang din ang aking sarili sa pag-aaral. Determinado talaga akong makabalik sa eskwelahan. Kaya tinutulungan ko ang aking sarili na matuto. Hindi pwedeng magpadala ako sa kalungkutan na aking nararamdaman. Baka nga hindi na ako naiisip ni Sir Rafael. Baka nga katulad sa ibang naging babae niya. Isang fling lang din na naging tingin nito sa akin. Mabuti na lang at hindi lumagpas sa halikan na nangyari sa amin dalawa. Palagi ko din nakakausap sa cellphone sila nanay at tatay.
Minsan naman binibigyan ako ng allowance nina Tita Marian at Tito Gio. Noong una tinatanggihan ko ito dahil wala naman akong ginagawang trabaho dito sa mansyon. Hanggat maaari ayokong abusuhin ang kabaitan nila. Pero dahil mapilit sila, wala akong choice kundi tanggapin yon. Agad ko yung ipinapadala kina nanay sa probinsya. Kung tutuusin, hindi ko naman kailangan ng pera. Ibinibigay nila lahat ng pangangailangan ko at wala naman talaga akong pinagkakagastusan.
Hello, Veronica.
Agad akong napalingon nang marinig kong pagbati sa akin ni Elijah. Nandito ako sa may swimming pool at nakatitig sa kawalan. Tuwing matapos kami ni Teacher May, dito lang ako tumatambay. Oh, Elijah, kumusta? Ilang araw ka din hindi nagpakita sa mansyon ah. Agad kong bati dito. Agad naman itong napangiti.
Oo eh. Malapit na ako graduate. Sinasanay na ako nila daddy at mommy sa mga trabaho sa kumpanya namin.
Sagot nito. Talaga? Ibig sabihin, malapit ka na ding maging C E O? Excited kong tanong. Agad itong tumango.
Parang ganun na nga. Walang hilig si Elias na pamahalaan ng kumpanya namin. Mas gusto niyang maging doktor.
Sagot nito sabay buntong hininga. Sa bagay, matagal ko nang alam ang tungkol sa bagay na yon. Hindi interesadong hawakan ng kakambal nitong negosyo ng pamilya. Paano ngayon yan? Magiging busy ka na din pala katulad ni Sir Rafael? Tanong ko. Agad itong tumango.
Oo eh. At siguro bihira na lang din akong makauwi dito sa mansyon. Babalik na ako ng bahay namin dahil pupunta na ng abroad si Elias. Gusto niyang doon magsanay. Wala eh. Ito talaga siguro ang kapalaran ko. Ayoko din biguin sila mommy at daddy.
Sagot nito. Well, bagay naman sa'yong maging C E O. Sagot ko sabay ngiti. Napansin ko kasing lungkot sa mga mata nito. Kaya naman pinipilit kong sarili ko na pasiglahin ang boses ko. Natawa ito. Walang katumbas na saya ang aking naramdaman nang lumabas ang result ng A S L exam. Nakapasa ako at papasok na ako ng school sa susunod na pasukan. Walang hanggang pasasalamat sa mga taong tumulong sa akin para matupad ang unang step para sa pangarap ko. Congratulations, Iha! Sa wakas matutupad na din ang pangarap mo na magbalik eskwela. Wala kaming ibang hangad kundi ang iyong tagumpay. Nakangiting bati sa akin ni Tita Marian. Parang gusto ko naman maiyak. Hindi ko akalain na kaya ko pala. Akala ko wala na akong pag-asa pang makapag-aral muli. Pero heto ako ngayon. Diretso senior high na. At sa susunod na taon, papasok na ako ng kolehiyo.
Matutupad na ang pangarap ko na maging stewardess. Yes, yan ang pangarap ko noon pa. Kaya nga kukuha ko ng tourism course pagka-college ko. Mas mabilis daw kasing makapasok sa mga airline companies kapag makatapos ng ganoong kurso. Balak kong mag-travel. Gusto kong ikutin ang buong mundo. Isa pa, mas malaki daw kasi ang sweldo. Kaya naman alam kong mabibigyan ko ng magandang kinabukasan sila nanay at tatay. Pati na din ang mga kapatid ko. Tita, salamat po. Hindi ko po alam kung paano mababayaran lahat ng ito sa inyo. Salamat po sa tiwala. Naiiyak kong sagot. Agad naman itong ngumiti at tinitigan ako sa mukha. Don't mention it, Veronica. Ibang ligaya din ang naging hatid mo sa amin dito sa mansyon. Ikaw ang palagi naming kasama, lalo na ngayon. Bihira na lang kung umuuwi si Rafael. Hindi namin akalain na magiging workaholic siya ngayong siya ng bagong C E O ng Villarin Empire. Mabuti na lang at nandito ka. At kahit papaano gumagaan ang atmosfera ng mansyon dahil sa presensya mo. Itinuturing na kitang parang anak ko, Veronica. Kaya naman sana ganoon ka din sa amin. Bukal sa aming kalooban ang lahat ng kabutihan na ibinibigay namin sa'yo. Kaya wala kang dapat na ipagpasalamat. Sapat na ang presensya mo dito sa mansyon, iha. Nakangiting sagot ni Tita Marian. Sobrang bait niya talaga. Simula nang dumating ako dito sa mansyon, hindi ko man lang ito nakitaan ng kagaspangan ng ugali. Tita, talaga po bang wala nang balak pag tumira dito sa mansyon si Sir Rafael? Ilang buwan ko na po kasi siyang hindi nakikita. Hindi ko mapigilang tanong. Saglit na napawi ang ngiti sa labi nito, tsaka sumeryoso. Sa ngayon, marami siyang mga travel abroad. Gusto niyang patunayan sa lahat na kaya niyang hawakan ng Villarin Empire. Simula kasi nang naging C E O siya, marami siyang mga naririnig na mga panlalait sa mga taong nasa paligid niya, na kesyo isa siyang spoiled brat, at siya lang ang magpapabagsak ng Villarin Empire. Sineryoso lahat ng yun ni Rafael, kaya naman ibinuhos niya ang oras niya sa kumpanya. Gusto niyang maging magaling, kahit yung mga kaliit-liitang bagay gusto niyang matutunan. Mahabang paliwanag ni Tita Marian, agad naman akong napatango. Kaya pala bihira na lang itong umuuwi ng mansyon at kung nandito man siya hindi naman ito nagpapakita sa akin. Siguro nakalimutan na niya ako at nakapokus na lang ito sa negosyo. O baka nga may iba na siyang babaeng nilalandi. Hay, ang sakit isipin. Pero hindi ako dapat magpa-apekto. May ibang dapat akong i-priority ngayon at yun ay ang aking pag-aaral. Matagal ko na din naririnig na parang nag-aaral din daw uli si Sir Rafael ngayon. Masusing pinag-aaralan ang takbo ng negosyo at kung minsan sa opisina na daw ito natutulog. Mahirap din palang maging mayaman. Akala ko easy-easy lang ang lahat. Yun pala grabing pagod at sakripisyo din ang kailangan nilang ibuhos para maging matagumpay.
Sige na, iha, magpahinga ka na muna. Siya nga pala, tuloy pa rin ang pagtuturo ni Teacher May sa'yo hanggang sa makatapos ka ng senior high. Mas magandang may aalalay pa rin sa pag-aaral mo para hindi ka mahirapan. Nakangiting wika ni Tita Marian, tsaka tumayo na ito. Pagkaalis ni Tita Marian ay agad na din akong tumayo. Babalik na lang ako ng kwarto ko at magbabasa-basa na lang muna ng mga libro. Ayoko nang mag-isip pa ng kung ano-ano. Iniiwasan ko na din na isipin pa si Sir Rafael. Lalo ko lang kasi siyang namimiss kung tutunganga lang ako. Kailangan kong maging abala ang utak ko sa ibang bagay. Wala naman din akong masyadong nakakausap sa ngayon. Abala ang lahat ng tao, lalo na sila Gian at Charlotte. Malapit na matapos ang klase nila at busy sila sa kanilang mga exams. Si Ate Ethel naman ay abala sa kanyang trabaho. Sa lahat ng tao, ako lang yata ang hindi busy. Mabilis na lumipas ang mga buwan. Parang kailan lang pero nandito na ako sa harap ng isang eskwelahan. Inihatid ako ng driver nila Tita Marian, kaya hindi ako nahirapan sa pagpasok. Ihahatid at susunduin daw ako nito araw-araw. Kabisado ko na din ang pasikot-sikot ng eskwelahan. Bago nag-umpisa ang klase, inikot ko ang buong paligid nito. At ang alam ko may koneksyon ng mga Villarin sa may-ari ng private school na to. Sinigurado din nila na hindi ako mahihirapan sa pagpasok ko dito araw-araw. Aaminin ko na kahit papano na nag-e-enjoy ako sa isiping angat ako sa iba. Naranasan ko mamuhay ng marangya. Gayunpaman ayokong ipagyabang yon. Nakakahiya.
Ma'am, dito ko din po kayo hihintayin mamaya pagkatapos ng klase nyo. Mag-iingat po kayo.
Agad na wika sa akin ni Mang Jerry, isa sa pinakamatagal na driver ng mansyon. Salamat po, Manong. Agad kong sagot at bumaba na ng kotse. Agad na sumalubong sa paningin ko ang iilang mga estudyante. Hindi ko maiwasan na mapangiti sa isiping isa na ako sa kanila. Hindi ito isang panaginip at totoong nangyari na sa buhay ko. Hi! Transfer ka? Nagulat pa ako nang may biglang nagsalita sa tagiliran ko. Agad ko itong sinipat ng tingin. Isang estudyanteng babae at nakangiting nakatitig sa akin. Oo eh, maiksi kong sagot. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na makikihalubilo ako sa iba at naninibago ako. I am Beatrice. Pakilala nito sa akin sabay lahad ng kamay. Nakangiti ko naman din itong tinanggap. Veronica, sagot ko. Nice to meet you, Veronica. Don't worry, ako ang bahala sa'yo. Mula first year hanggang ngayon dito na ako nag-aaral. Kaya huwag kang mahiyang magtanong sa akin kung may mga kailangan ka. Nakangiti nitong wika. Agad naman ako nagpasalamat at itinuloy na ang paglalakad ko papunta ng classroom ko.
Tahimik lang din naman itong nakasunod sa akin. Pagdating ng classroom ay nagtaka pa ako dahil nakasunod pa rin sa akin si Beatrice. Binati pa nito ang ilang mga estudyante na nadatnan namin. Nahihiya naman akong inilibot ang tingin ko sa paligid, lalo na nang mapansin ko na sa akin nakatitig ang ilang mga estudyante. Veronica, dito ka na lang sa tabi ko. Agad na wika sa akin ni Beatrice. Sandali pa ako natulala bago ito nilingon. Dito ka na. Ipapakilala kita sa iba nating mga kaklasmates. Muli nitong wika. Agad naman akong naglakad palapit dito at inukupa ang isang bakanting upuan na nasa tabi nito. Bago siya? Narinig ko pang tanong ng katabi din nito. Mukha itong binabae base na din sa kanyang pananalita. Yes, nagkita kami sa labas kanina. Her name is Veronica. And Veronica, si Randy nga pala, ang nag-iisa kong close friend dito sa school. Pagpapakilala nito sa amin, agad naman akong napangiti at ako na mismong naglahad ng kamay ko para makipagkamay dito. Hi, nice to meet you, Randy. Sana maging magkaibigan din tayo. Nakangiti kong sagot.
Ay, sure. Mag-iinarte pa ba ako? Ang ganda mo kaya. At saka kapag kasama na kita maglalakad sa hallway, kakainggitan tayo ng ibang mga estudyante dito.
Maarte nitong sagot at agad na tinanggap ang pakikipagkamay ko. Pabirong hinampas naman ito ni Beatrice dahil sa kaartehan nitong magsalita. Hmm? Ewan ko sa'yo. Basta ha, magkakaibigan na tayong tatlo. Muling wika ni Beatrice. Agad akong tumango. Mabilis na lumipas ang mga oras. Wala naman kaming ibang ginawa sa first day of school namin, kundi ang magpakilala sa isa't isa. Na-meet na din namin ang iba't ibang teachers namin sa bawat subjects. Pagkatapos puro daldalan ang mga nangyari hanggang sa mag-uwian na. Hindi man lang ako napagod sa unang araw ng klase. Mas intense pang nangyayaring pag-aaral ko kapag si Teacher May ang kaharap ko. Sa bagay, siguro dahil first day pa lang naman. Baka sa mga susunod na araw mag-uumpisa ng seryosong pagtuturo ng mga teachers.
Ay, bongga! Sundo mo?
Agad na bulong sa akin ni Randy. Nandito na kami sa parking area at pare-pareho naming hinihintay ang mga sundo namin. Agad akong tumango. Shit! Mercedes-Benz? Ang yaman niyo naman. Agad naman nasambit ni Beatrice. Hindi ko naman mapigilan ang matawa. Grabe ang dalawang ito, napaka-vocal nila pareho. Hindi akin yan. Sasakyan yan ng mga taong nagpaaral sa akin. Sagot ko. Agad na nagkatinginan ng dalawa.
Hindi nga.
Sagot ni Randy. Oo nga, hindi ako mayaman kung yan ang iniisip nyo. Pinapaaral lang ako ng amo ko. Sagot ko. Sabay pa silang tumitig sa akin habang nakakunot ang noo.
Huwag mo nga kaming pinagluloko, Veronica. Hindi halata sa postura mo ang mga sinasabi mo.
Sagot ni Randy. Agad naman ako nagtaka. Hindi ko gets ang ibig nitong sabihin.
Yes, bag mo pa nga lang nagamit mo, halos milyones na ang halaga. Tapos sasabihin mo na kotse ng amo mo yan? Ay, ewan ko. Sagot ni Beatrice. Sandali naman akong natulala sa mga pinagsasabi nila. Pagkatapos kibit balikat na ako nagpaalam sa kanila. Bahala kayo kung ayaw niyong maniwala. Sige na, mauuna na ako sa inyo. See you tomorrow. Sagot ko at nagmamadali na naglakad papuntang kotse. Agad naman akong pinagbuksan ni Manang Jerry ng pintuan. Nilingon ko pa ang dalawa kong bagong kaibigan at napansin kong pareho silang tulala na nakatitig sa gawi ko. Walang traffic naman. Mabilis kaming nakarating ng mansyon. Halos alas tres pa lang ng hapon kaya naman balak kong dumiretso muna ng kwarto para makapagpahinga. Alam kong siesta time din ngayon nila tita at tito, kaya naman alam kong tahimik ang buong mansyon kapag ganitong oras. Mamayang dinner time ko pa sila muling makakaharap. Hello Veronica, nakauwi ka na pala. Paakyat na ako ng hagdan nang marinig kong pagbating yon. Agad kong nilingon ito at tumambad sa harap ko si Ate Maricar. May bitbit itong traveling bag. Hi ate, kumusta po? Agad kong bati pabalik dito.
Dumating si Sir Rafael kanina galing Hong Kong. Nasa kwarto siya.
Agad nitong balita sa akin. Saglit akong natigilan. Hindi ko malaman kung anong mararamdaman ko. Natutuwa na nalulungkot ako. Ah, ewan. Pakiramdam ko kasi bigla akong nakalimutan ni Sir Rafael. Halos taon na din kasi ang binilang na hindi kami nagkakausap.